Ay, andyan na pala kayo. Hello everyone! Thank you for joining me today. In this video, isi-share ko po sa inyo yung mga bagay na binigay sa akin, niregalo, pasalubong from friends and colleagues. And also, yung mga binili ko na nasa akin pa rin isang dekada na ang nakalipas and even more than a decade ago. Naisipan ko lang i-share kasi sobrang natuwa at na-amaze ako dahil hanggang ngayon, I mean after all these years, magaganda pa rin sila, matitingkad ang mga kulay at maayos pa. Ayan! Ang dami ko ng mga sinabi. Samahan niyo po ako, umpisahan na natin. Welcome back! As I've mentioned in the video earlier, yung mga gamit or bagay po na isi-share ko sa inyo were all um, isang dekada nang nakalipas and even more than a decade ago. So, umpisahan na po natin. Let's start with the skirts. If naalala niyo yung mga bloomers before, ito siya. Yes, this is a white skirt na parang bloomers. Meron siyang zipper sa side and hindi ko na makita ang kanyang belt na white din. Ayan, it's above the knee for my height na five and a half. Oh, five, one and a half ang height ko. <laughs> Ayan. And cotton yung tela niya. So after all these years, closer look, white pa rin siya. Ayan, kasi hindi ko rin siya gaano kasi nagagamit eh. Yun. So next, we have a black skirt. Wala lang siyang pocket sa sides kasi yung side niya were all buttons. May buttons siya here and also here. And nag-flare siya sa baba. Pa-flare yung style ng skirt na to. Ayan. Okay. Next, we have ito. Sobrang ganda. I love this style kasi parang ethnic ang dating. And aside from that, meron siyang slit na nakaka-sexy on both sides. Yan. Ang cute, diba? And after all these years, yan po. Yung garter niya is still garterized pa rin. Medyo ito lang, pero that's okay. Pwede na siyang i-cut. And yung kulay niya, matitingkad pa rin sila. And this one naman is, I love knitted things talaga. I have pouches na naka-knitted, na knitted, and meron akong headband, skirt, blouse, covering, yun. So this one is a full skirt knitted. It's a full knitted skirt. Ito po yung baba niya. Ito yun. And ito, medyo lumuwag lang yung um, kanyang waist.
Pero pwede na siya, kasya na siya. I use this, ang last na gamit ko sa kanya was twenty twenty when I attended a garden wedding of my friend. And balak ko siyang ipa-repair before. Gusto ko sana siyang ipa-cut into above the, above the knee or even below the knee para umiksi ba. Pero parang mas maganda na rin. Kaya lang baka hindi kasi makuha, naisip ko, baka hindi makuha ng mananahi, masira yung mga knit. So, hinayaan ko na lang siya. It's cute naman. And, ganyan. Yung kulay niya is beige. Ayan, closer look again. Hindi pa rin nagbago ang kanyang color. Pero hand wash lang to, not washing machine. Okay, so we're done with the skirt. Konti lang naman siya. I don't know yung iba. Siguro napamigay ko na. Another, we have long sleeves. Sobrang tagal na nito. Ito, this is from Arrow. May mga collections ako din ng Arrow kasi I love Arrow before. So, pumupunta ako doon para magaganda kasi yung mga long sleeves ng Arrow. Mayroon siyang mga parang ruffles here. Ruffles here. Ayan. So, pwede ka lang naka-slacks. Pwede mo siyang i-partner sa slacks, maong pants, or even sa skirt. And also have this one. Nakikita ko tong style na to sa mga ano, K-drama actors. Yan. Yung, um, horizontal na lines. Pati yung color na to. Parang cute, di ba? Kaya ganitong style. And tingnan niyo po. The color. Grabe, ang ganda. Maganda pa rin yung color. Hindi pa nag-fade. Also, this one, parang hindi naman siya long sleeves actually. It's a three-fourth. Kasi, ang purpose niya is this one, meron siyang, uh, ganon. Ifo-fold mo siya. Hindi ko makita yung kanyang tali here. This one, ilalagay mo siya dito sa may button para maging three-fourths. Ganon. Hmm. Wait, ayan. Para maging ganyan. Yun. So, three-fourths lang siya. Style niya. Another is also a long sleeves. Sobrang liit, no? Sobrang fit, pero stretchable naman siya. And, maano siya. Di kasi ako ma-cleavage. So, medyo malalim yung bandang area dito. Nilalagyan ko siya ng inner, inner tube or spaghetti strap.
Na damit panloob. Ayan. La, ay, hindi naman siya last. Second to the last. This one. This is from Freeway. It's a Levi Celerio inspired na long sleeves. Kasi meron siyang borda dito. And on this one, parang flower na parang leaves. Hanggang ngayon, yan, yung mga borda niya, andyan pa rin. So, hindi to win-hand wash, wina-washing machine to. Pero magaganda pa rin yung kanyang borda. Levi Celerio is a national artist for music. And meron dito sa baba nakalagay na Celerio, ikaw ang mahal ko. Ikaw ang mahal kong tunay na tunay. Ang laging panaginip ko'y tanging ikaw, ngunit ang totoo, madalas mong mapag-alinlangan ang puso kong tapat sa pagsintang di mo alam. So, ang cute. So, hindi siya maiksi. Ay, ay, no, I mean, sorry. Hindi siya mahaba, maiksi lang siya. So, pwedeng naka-tuck out, naka-tuck in, pwede sa skirt or sa mga jeans. Ayan. So, this one. This is one of my collections ng Kashieca. So, meron akong long sleeves, meron akong dress, meron akong pants. So, these are few. Ang iba siguro, I think, napamigay ko na. I'm not sure na kung nasa na sila. Basta, kasi wala na siya dito. Ito na lang yung mga nakita ko. So, baka napamigay ko na nga. So, this is Best Dress by Chris and Lucy. And from Kashieca. So, backstory, if you still remember yung show nila Richard Loves Lucy, nung mga around two thousand, I think, mayroong damit doon si Lucy Torres na white. And then may ribbon siya sa in front and three-fourths lang siya. So, sobrang nagustuhan ko yung blouse na yon. And since I'm a fan of Lucy Torres, kasi bakit ko siya fan? Sobrang malumanay niya magsalita, mahinhin. Alam niyo yun, sobrang ladylike talaga. So, nagustuhan ko talaga siya. I'm a fan of Lucy Torres. And since she's an endorser of Kashieca before, hinanap ko yung blouse na yon. Yung mga suot niya during that palabas, hinahanap ko. So, yung blouse na yon, hinanap ko from different, um, outlets ng Kashieca. And luckily, nahanap ko siya sa Robinsons Taft Ermita. And of course, since hinahanap ko nga siya, so buy na agad. So, hindi ko na ngayon makita kung nasa na. I think nabigay ko na. Ito na lang yung, ito yung isa sa mga long sleeves. And this is a glittery long sleeves. Ayan, may glitters, glitters all over. All over sa, sa damit na to. Yes. <laughs> Ang cute. Ginamit ko lang, ginamit ko to siya sa company party. Naka, ano lang, naka long sleeves, um, jeans, and high heels. Ganda na, diba? Also, eto na yung dress.
Um, parang I think company party din namin and the motif was green. And since I love Kashieca, so doon ako nagpunta, doon ako naghanap. Buti may nakita akong something green. Ayan, three-fourths. And meron lang siyang ribbon here. So medyo mahaba siya. It's a dress. Naisuot ko siya ulit after, I know, naisuot ko siya ulit during the recognition day ng bunso namin kasi meron siyang award. Okay, and another collection from Kashieca is a pants. So ito, nagfi-flare siya sa baba. Ayan. So I think parang sinuot niya rin to sa palabas na yon, kaya hinanap ko rin siya. And thankfully, meron akong nakita. I don't know lang kung saang outlet, kung saang store ng Kashieca. So, nagfi-flare siya sa baba. Meron siyang letter K. Yun. So, grayish siya. And hanggang ngayon, ganun pa rin yung kulay niya. Nakailang washing machine na ito. And this one! Grabe, sobrang tibay niya. Kahit nakailang washing machine na siya, hindi pa rin nasira ang kanyang tatak na Kashieca. Even the black one. Yeah, ano bang tawag dyan? Sobra, wala man lang gasgas, walang punit, maganda pa rin. Ayan. So that's all for today. I think meron pa siyang episode, no, meron pa siyang part two. Kasi meron pa akong isi-share yung mga pinamigay naman sa akin, mga pasalubong and pangregalo. So for now, that's all for today's video and see you again. Bye! After so many years, no, hindi pa rin nag-fade ang kanyang pangalan na Von Dutch. And this one, I think, came from Ilocos Sur. This one is a sexy nineties. Yes, and the, the color is so cute. Pink pa talaga. Oh, ang ganda niya. Yun, so talagang binili ko siya. Ang cute. So siguro, next item would be next item. Item? No, parang online selling ako, no? Online selling kaya ako. <laughs> Anyway,